Samahan niyo ako. Today is my vlog. Bago nga ang pala umalis, ganyan ang ginagawa ko na kailangan natin lagyan ng proteksyon ang ating balat. Kasi ngayon, sobrang init.
Sobrang init ng panahon.
May napansin nga ako dito sa aking damit na si Mickey Mouse ay naaagnas kumare, bago tayo umalis, siguraduhin muna natin nakalock ang ating pinto.
Mga kumare,
Ito na nga, fast forward muna tayo mga kumare at pupunta muna tayo sa S M, magliliwaliw.
to.
At nabalitaan, meron daw ditong three day sale.
Ko.
Ay umabot pa naman ako ngayong araw.
At syempre, makikigulo lang naman ako dito.
Mga kumare, papasok na ako dyan sa loob ng S M. Nangangapkap talaga si Ate Guard.
Oh shit, not good.
Kaya kung papasok kayo, kayo magdala ng mga bawal.
Ay, saan kayo pupunta? Ba't may dala kayong tubig? Magpipiknik kayo? <laughs>
Nakita ko itong samgyup na ito ay talaga namang napakasarap siguro dyan. Pero tingnan ko ang mga fries niya, medyo pricey. Talagang hindi ko afford. Hanggang sa tingin na lang ako.
Oy.
Tipong mga napakahilig sa mga Korean food. Lalo na pag yung samgyup, unlimited, O M G. Sarap talaga kumain sa ganyan. Kasama talaga ako. Lagi na lang ako naiiwanan dahil natupag ko ang pagbibideo. Kaya hindi ko sila mahaliga, kaya ang ginawa ko, nag-video na lang ako at na ako ay may pang-upload. Pala kumare, ito'y pangatlong araw ng sale dito sa S M.
Upload. Dalawang P M one, only rice.
Dalawang P M one only rice. Paano pong drinks?
Walang
Naku mga kumare, hindi nakatiis at naka-only rice kami dito sa Mang Inasal. Ewan ko ba mga kumare, pag nandito sa S M, ang pakiramdam ko ga, laging gutom.
Sal.
Kaya mas pinili ko na lang na laging mag-only rice pag ako dito pumupunta. Ko naman, hindi lang ako mag-i-enjoy, pati yung dalawang kasama ko. Nakarinig ng inasal at talaga naman laging only rice. Yan na nga mga kumare, dumating na ang aking order sa tinagal-tagal na paghihintay. Yung dalawang kasama ko at talagang feeling nila wala nang bukas.
Tay.
Ako dito, pag sabing only rice, kulay green ang plato, pero ang aking kulay white lang. Yan dalawa lang yan ang nag-only rice at talagang nakasampung bulos ng rice. Ako, kontento na ako sa aking kanin. At syempre, hindi mawawala ang palabok. Kasama ko, talagang hindi na naawa sa manok.
Oh shit, not good.
Pakiramdam nila kaya nilang itumba ang kanin ng inasal, pero hindi naman. Sila ang tutumba talaga.
Yun lang mga kumare. Salamat sa pagsama. Bukas ulit. Bye-bye.